Masaya't natuwa nga daw itong si Bronny James sa ginawa ng kanyang tatay na si LeBron during their Summer League game. Pero bago natin yan pag-usapan ay eto muna nga si Paul George nang dahil balita nga sa atin na itong si Paul George recently nag-suffer daw ng knee injury sa kanyang off-season training na ni-require nga daw siya na mag-undergo ng surgery. Well, tapos na ang surgery na ito ni Paul George and will be re-evaluated nga daw siya bago ang kanilang pagpasok sa training camp, paghahanda nga sa Sixers next season. Well, yan ay talaga nga namang hindi magandang balita para nga sa mga Sixers fans, pati na rin sa mga Paul George fans, nang dahil parang hindi nga makakatch ng break etong si PG-13. Last season ay marami siyang games na hindi nalaruan nang dahil nga sa kanyang injury. At inupo nga siya ng maraming games para nga by next season ay maging healthy nga siya. Kaso ang problema sa kanyang off-season training naman ay nagkaroon siya ng knee injury, kaya naman ni-require na naman siya na magkaroon ng another surgery. At ngayon ay siguradong hindi pa 100% itong si PG-13 coming into the next regular season. Kaya naman for sure ang maraming Sixers fans dito abay kamot na lang sa ulo, hawak sa kanilang ulo nang dahil nga sa balitang ito patungkol nga dito kay Paul George. So talaga nga namang get well soon para nga dito kay PG-13 at ngayon ay pag-usapan na natin ang ikinatuwa ni Bronny James na ginawa ng kanyang tatay, ng kanyang pamilya dito sa kanilang Summer League game. Wala sa post-game interview na ito nga ni Bronny James ay natanong nga siya what does it mean na makita nga daw ang kanyang tatay, ang kanyang nanay at ang kanyang kapatid na nanonood courtside dito nga sa kanilang laban. Pakinggan natin ang kanyang mga sinabi.
Father, your mother, and your sister sitting courtside and watching.
It means the world. They've been there from AAU days, so I mean, I love having them there to support me, and that also gives me a little boost of energy and enthusiasm. So it's always great to see them there.
Do you hear your sister?
Oh yeah, of course. Yeah, of course. And I love it. I love it. Yeah.
Well, ayon nga dito kay Bronny James ay it means the world nga daw na makita ang kanyang pamilya na siya'y sinusuportahan dito sa kanyang mga games. Ever since nga daw his AAU days, meaning nung high school pa itong si Bronny, ay lagi na daw sinusuportahan siya nitong kanyang ama, ng kanyang ina, pati na rin ng kanyang mga kapatid. Sabi niya nga ay nabibigyan daw siya nito ng boost of energy at parang ginaganahan nga daw itong si Bronny kapag nakikita niya ang kanyang pamilya dito nga na sinusuportahan siya. So definitely, parang karir lang ni LeBron James dito sa NBA ang pagsuporta niya kay Bronny. May consistency nga siya and ever since his high school days, nung nasa college siya, tapos nung nag-pre-draft workout din siya, and then hanggang ngayon sa Summer League ay todo suporta itong si LeBron James sa kanyang anak. Kaya naman natutuwa at masaya nga daw itong si Bronny James sa ginawa netong kanyang ama pati na rin ng kanyang pamilya. And well, silipin na rin natin itong video clip na ito na sabi ni LeBron James ay natutunan daw ni Bronny itong kanyang move na ito sa kanya. Panoorin natin.
Bronny James.